Congrats nga pala sa mga taga Vancouver Canucks. Panalo kayo game 1. Winter, spring, summer, or fall. Tuloy ang buhay sa Canada. Magandang araw ulit sa inyo mga kainags, ano? Yan, so nagko-coffee ako ngayon. Baka napapansin nyo mga kainags, madalas kong gamitin itong tasa na to, no? Hindi nyo na nakikita sa akin yung Inags coffee mug ko. Kasi ito ay, hello Saya, how are you? <laughs> Kasi ito mga kainags, ano to eh, bigay sa atin to nung ating bunsong prinsesa. Binigay niya sa atin to. Kasi nung nanggaling siya sa Hawaii, ito regalo niya sa akin. Pasalubong niya mula sa Hawaii. Kaya ito yung madalas kong ginagamit ngayon. Coffee, napakasarap. So, ang ganda na ng panahon natin ngayon kung napapansin nyo. Naka-t-shirt na ako. Umpisa na yan. Umpisa na ng mga suot nating mga maikli. Pero sa mga susunod na araw, uulan uli. <laughs> Uulan uli. Asong, nako, napakaganda at napakagwapo. Ayan, oh. Ano, lagi niyan ang pinaglalaroan nyo, ha? Ha? Pati yung mga aso natin, enjoy na enjoy dito sa labas. Tumatagal na sila rito sa labas ng ating backyard kasi syempre mga kainags, ilang buwan ba naman silang laging mas maraming oras sa loob ng bahay natin. So hayaan muna natin sila dyan. Pasok muna tayo sa loob ng bahay. Ano na pala kami rito sa bahay? 8 taon na. 8 taon na kami rito, no, na nakatira. Grabe, ang bilis ng panahon. Nung nakaraang Mayo 4, May 4, 2024, ngayong taon na to, 8 years na. Kasi nabili namin tong bahay na to May 4, 2016. Oh, grabe. 8 taon na, parang sa akin, parang nung isang taon ko lang nabili tong bahay na to. Grabe, ganun kabilis ang panahon. Pero mo, 8 years na. Oh my God. 2016, ngayon 2024 na. Bilis, no? Bilis talaga tumanda ng mga tao. So, another two more years, 10 taon na kami sa bahay na to. At 10 taon na rin ang nadagdag <laughs> sa mga edad natin. <laughs> Ganun talaga mga kainags eh. Kaya dapat talaga enjoy talaga natin, ano? Enjoy life. Life is so short. Enjoy talaga. Enjoy. Nung dumating kami dito sa bahay, ito kasabay namin. Binili namin to sa garage, ano eh, sa garage sale. Ayan oh, matagal na rin to. 2016 din namin nabili to. Tapos nanganak lang siya ng nanganak. Nilipat na lang ni Mahal na Reyna rito yung iba. Yan oh, yan siya oh. Nanganak na. Tsaka yan oh. Yan. Yan, at tsaka ito rin oh. Yan. Ito yung sumunod na halaman. Tagal na rin ito. 8 years na rin. Grabe oh. Nalagaan lang namin. Dati liit-liit lang nito. Hanggang ganyan lang kaliit lang dati yan eh. Ngayon tingnan nyo. Wow.
Yan, tapos, ito. Ito naman yung sumunod, siguro nabili namin to 2017. Ginawa kong bonsai, ano? Bonsai yan, ginawa kong bonsai. 2017. Tapos sa maraming mga orchid si Mahal na Reyna dati rito. Ayan, kung napapansin nyo, may mga patsi-patsi, oh. Naubos na, namatay. Nagkandamatayan yung mga orchids ni Mahal na Reyna kasi nga dahil dyan sa mga puti-puti na yan, oh. Ayan, kung napapansin nyo yung mga puti, ito yung bonsai ko. Yan, oh. Laki na siya, tagal na, no? Ililipat ko nga sa ano to eh. Para lumaki siya, lilipat ko muna sa labas. Papasok ko na lang pag nag-winter na uli. Ayan yung orchid si Mahal na Reyna, may mga sakit-sakit, oh. Sana makaano tayo, no? Makahanap tayo nung ano, nung insecticide ba tawag doon? Yung para sa mga halaman. Yan, oh. Ito mamamatay na rin to. Ito mamamatay na rin to. Tingnan niyo yung ano. Kasi nga dahil sa mga puti-puti na yan, oh. Dami yung orchids dati dito, nagkandamatayan. Naalala ko kasi dati, nagtanim ako rito ng ano, halaman. Naglagay ako ng lupa, buto. Kasi hindi pa tayo pwede magtanim. 2 years ago yun eh. Hindi pa kasi tayo pwede magtanim ng buwan ng March sa labas kasi nga malamig pa. Ginawa ko, naglagay ako ng mga soil dito. Dito ako nagpunla ng mga buto na para itatanim natin doon. Yun yung naging cost na lumabas yung ano, yung mga puti-puti na yun. Hanggang ngayon nandyan pa rin. Ay, yung kapitbahay natin, yung may-ari ng mga raspberries. <laughs> How are you?
Always with that all the time.
Ah, this is the camera. I'm just filming myself. I'm just documentary.
Why? A documentary of yourself.
<laughs> Yes. Huh? Yes.
Not okay.
How are you?
I always thought maybe you were talking on a phone to the Philippines.
Oh, no. I'm just, this is my camera because I'm a YouTube blogger.
Oh, okay.
You know. Yeah, so how about the raspberries when it's gonna be
Oh, not for another 2 months.
2 months, like maybe July?
Yeah, middle of July.
July.
Yeah, it takes a while.
Okay, thank you very much. I'm just picking those raspberries getting outside of your fence.
Oh, <laughs> yeah.
Thank you very much.
Okay.
Have a good day. Yeah. <laughs> So sabi sa inyo mga kainags, ano, meron tayong pahintulot sa pandurugas. Ay, pandurugas, pagpipitik. Ay. <laughs> Hindi. Meron naman siyang pahintulot na pwede natin kunin yung mga raspberries na lumalabas dun sa kanyang fence. Yun o, yun o. Kita nyo, ito yung raspberries mga kainags, papakita ko sa inyo. Ganda ng araw natin, ano? Yan, dito lumalabas yun eh. Ayun, tingnan mo, namumulaklak na oh. Namumulaklak na oh, kita nyo? Namumulaklak. Nagkakaroon na pala ng dahon. Yan yun. So yan, yung mga nandyan, madami yan. Dami yan. Lumalabas yung mga ano rito, mga raspberries pag namunga ng mga July. Second week ng July, ganyan, mga third week ng July. Naku po, Panginoon, araw-araw pag lumalabas ako rito sa bahay, sa backyard natin, lagi akong pumipitas ng mga Mga raspberries dyan. So alam nyo naman kung gaano kamahal ang raspberries mga kainags, ano? May presyo ang raspberries. Kakapuranggot lang na gano'n yung mga nakikita natin sa superstore, $5. Maliit lang yun, maliit lang. Pero dito libre. Marami pa. Madaling mahinog yung mga raspberries. Araw-araw merong nahinog basta buwan ng July, especially August. Nako, dami. Game 2 ng Oilers Edmonton versus Canucks. Yan. <laughs> Hopefully sana manalo Edmonton. <laughs> Yan. Pero kung sakaling manalo ang Vancouver, Canucks, okay lang din kasi Canada rin naman yun. Eh, no? Importante para sa akin, eh, mas gusto ko yung mayroong lumalaban na taga Canada na team ng National Hockey sa finals. Yan. Pero siyempre kung mananalo ang Oilers, eh mas masaya tayo mga kainags dahil matagal na natin sinusuportahan yan at dito tayo nakatira sa Edmonton, Alberta, Canada. Go Oilers! Yan. <laughs> Ganda ng araw, grabe. Yan, so may balak nga pala akong magkayak mga kainag sa basta itong week na to kasi next week naka-leave tayo ng isang linggo. So gusto kong samantalahin ang pagkakataon na yan dahil napakarami nating oras para sa sarili natin. Gusto kong i-enjoy. Pero yung mga susunod, mga ilang araw uulan. Nako, uulan? Wala eh, ganun talaga eh. Araw ng spring ngayon talagang maulan. Pero yung the rest, maganda naman ang araw. Gusto kong samantalahin yun. Kahit mag-isa lang ako, pupunta ako sa kung saang island na pwede tayong magkayak. Kasi ito na ang matagal nating hinihintay. Yeah, kita nyo naman yung suot ko mga kainags, ano? Machong macho, lumalabas ang alindog. At pagiging gwapo natin. Yun. <laughs> Baka sumama ang panahon. Tara, tama na yung kalokohan natin. Uwi na tayo mga kainags at nako eh mamayang gabi daw eh merong aurora, yung aurora ano no, yung ano yung Northern Lights pala, pambihira naman ano. Yan, napapansin nyo mga kainags at nako eh maliwanag pa no. Alas 10 ng gabi ngayon, alas 10 ng gabi. Ay, ganda ng ano to no. Ganda ng araw ng ano doon, liwanag no. Kita pa yung mga ano, yung taas oh. Liwanag. Yan, liwanag pa no. Pero gagamit ako ng flashlight para mas maliwanag. <laughs> Yan. Gamit ko yung flashlight ng cellphone natin. Doon sa mga nagtatanong, baka magtanong kayo kung anong flashlight ang ginagamit ko pagka nagbablog tayo sa gabi. Ano to, flashlight ng cellphone ko. Yan, sabi kaya lang, ang problema natin ngayon pag hindi pa natin kasi masyado makita yung Northern Lights kasi nga medyo maliwanag pa. Tapos sabi nung kasama ko, mamaya daw tingnan natin mga alas 12 ng gabi, yung madilim na. Yung ano, madilim na yung kalangitan. Kaya kasi syempre pag madilim yung langit, mas madali natin makita yung liwanag. Liwanag, no, yung kulay green, kulay yellow green, ganyan. Mamula-mula na orange na parang sumasayaw-sayaw na ulap. Ayun, oh, geese. Milipad.
<laughs> Yan, tapos nako, yung laban ng ano na nakita ko sa TV kanina, sa TV namin sa lunchroom. Nako, second quarter lamang ang Canucks. 2-3 ang score. 2-2 ang Oilers, tapos 3 ang Canucks. Bagay, meron pa naman third quarter eh. <laughs> Sana makadali ng Oilers, sana. <laughs> Yan. Eh mga kababayan naman natin sa taga Canucks. Eh, congrats sa inyo kung sakaling ano, no, manalo kayo. Pero syempre, hindi naman tayo papayag mga taga Oilers. Edmonton, Alberta, Canada. Yan. <laughs> Ano lang, sports lang tayo. Sports lang, sports. Yan. Kung sino manalo, okay lang. Kung sino manalo, basta sana lumaban ng finals ng Canada. Yan, oh, mga kainags, ito yung ano, yung Northern Lights, ano. Gamit ko kasi yung ano, yung ating cellphone kasi pagka walang cellphone, ayan oh, yan lang makikita natin sa ulap. Yan ang ulap. Yan, you know. Pero pag ginamitan mo ng cellphone, yan kitang-kita. Ayan oh. Yan ang Northern Lights, yung kulay green na yan, oh. Banda doon, ayan oh. Kita nyo, no? Wow. Oh, Northern Lights. Videohan natin. Pag binidyohan, hindi siya kita. Pero sa picture, yan oh, sa camera kita, di ba? Yan ang Northern Lights. Ang lakas, no? Oh, di ba? Yan oh. Wow! Ginagamitan ko siya ng ano ngayon, ng GoPro, yung cellphone natin. Kita nyo mga kainags, no? Yan ang Northern Lights. Oh my God. Lupit, no? Ganda. <laughs> Ayan, oh, Northern Lights. So ayan, ito yung ating garahe. Yan, nandito tayo, no? Yan yung ating truck. Kita niyo yung truck natin? Ayan yung truck natin, mali. Ano, yan, ayan, oh. Yan ang truck natin, ano. Ito, cellphone ko to. Lagay natin doon, ayan, oh. Northern Lights, my goodness. Kita niyo ba Northern Lights yan, ano? Ang ganda. So yan mga kainags, ano, naglinis na ako ng katawan at panalo ang ating Oilers, o di ba? So yun mga kainags, eh, gusto ko lang mag-share uli, ano, kasi kanina habang <laughs> nag-e-edit ako, pumapasok sa isip ko, sabi ko, parang kailan lang Na nagsimula ako mag-vlog, sabi ko, parang kailan lang yun, sabi ko. Parang hindi ko na nga namalayan yung bilis ng panahon, bilis ng araw na mag-aapat na taon na pala ako sa December 2024 na nagba-vlog. Oh my God, parang sabi ko, parang nag-alam niyo yung nagpa-flashback yung nagsisimula pa lang ako, yung unang vlog na ginawa ko, yung ano, yung <laughs> cooking adobong manok. Ah, tama, cooking adobong manok in a cold backyard. So, unang vlog ko yun, ginawa ko December 26 yata yun nung ginawa ko. Or di basta before Christmas or after Christmas ng year 2020. Yung nagluto ako ng adobong manok nun dyan sa ano, sa <laughs> backyard natin. Kasi ano eh, yun yung mga hilig ko, yung mga adventure. Tapos na-realize ko nung bandang huli na ano pala, matrabaho pala yung ganong ano, <laughs> matrabaho pala yung ganong vlog, yung marami kang gagawin, yan. Kaya syempre pagka bago ka lang kasi nagba-vlog, hindi mo pa alam talaga kung ano yung gusto mong gawin, yung niche mo. Medyo syempre naghahanap ka pa niyan eh. Naghahanap ka pa hanggang sa mapunta ka talaga doon sa gusto mong gawin. Yan. Tapos nung may mga nagsisimula pa nga ako, may marami pang nagsasabi sa akin noon na ano eh, bakit daw hindi ko gawin yung about immigration sa Canada, kung paano maging permanent residence, yun. Marami mga sasuggest na gano'n ang gawin ko para daw magkaroon ako ng maraming viewers. Pero alam nyo mga kainags, ano, hindi kasi ako mahilig sa mga ganyan, yung mga advice-advice. Nagko-content ako ng ganun, yung mga na-experience ko. At saka yung talagang totoong realidad dito sa Canada. 'Di ba? Sabi ako kasi ako dati nung bago ako makapunta sa Canada, sabi ko, pag ako nakapunta ng Canada, madali na lang lahat. Ganto, ganto, ganto. Mahirap pala, hindi pala ganun ang katotohanan. Sabi nga nila eh, hindi mo malalaman ng isang bagay kapag hindi mo na-experience. 'Di ba? So yun na-experience ko nga. Especially pagka temporary foreign contract worker ka. Nako, medyo may kahirapan talaga. Yeah, depende sa sitwasyon. Kasi yung iba naman nakapunta ng Canada as a contract worker, sandali lang, bilis. PR sila, walang kahirap-hirap, walang ano, smooth na smooth. Yan, kumpara sa pinagdaanan ko. Tapos yun lang, balik tayo dun sa usapan natin. Parang sabi ko, parang ang bilis, no? Magpo 4 years na pala ako nagba-vlog. Sabi ko tapos eh, natutuwa nga ako kasi alam nyo, baka napapansin nyo, araw-araw ako nag-upload, di ba? Eh kasi doon sa mga hindi nakakaalam, kaya ako araw-araw nag-upload kasi yung vlogging na talagang pinakalibangan ko mga kainags. Yan na talaga yung pastime ko. Pastime ko na talaga yan. Yung, especially pag nag-e-edit ako ng mga vlogs, enjoy na enjoy ako, nag-i-enjoy talaga ako. At saka masarap kasing gawin yung content, yung isang bagay na gusto mong gawin.
Yun yung masarap, yung hindi ka ba mai-stress. Kaya siguro tumagal ako sa ano eh, sa pagbablogging. So ako actually ako mga kainags, ano, kaya ako tumagal sa pagbablogging. Sa totoo talaga to, maniwala kayo o hindi. Unang-una, matagal ko na talagang gusto maging vlogger. Pangarap ko talaga yan, hindi ko lang alam. Pero yung pera, hindi yan, second choice na lang yun. Second choice na lang yun. Kasi alam niyo mga kainags, ano, pero sa totoo, kumikita ako. Kumikita na ako ngayon, tsaka kaya nga maraming salamat sa inyo, kumikita ako. Sa totoo. Pero ang pinag-uusapan natin, yung nagsisimula pa lang ako. Yung nagsisimula pa lang ako, biro mo, inabot ako ng isang taon na wala akong kinikita, <laughs> mga kainags. Ano, wala akong sweldo. Wala akong sinisweldo na ano, na talagang ano, ang una kong sweldo nga 100 plus eh. Pero siguro ano yun 11 months or 12 or mag-iisang taon yata ako. Doon pala ako nagsimulang kumita. So yung sweldo, yung pera, nung nagsisimula pala ako mag-vlog, hindi talaga yan yung nasa isip ko. Ang nasa isip ko talaga is yung maging vlogger ako. Kung paano ako makapag-umpisa mag-vlog. Yun talaga ang priority ko. Yun yung number one priority ko, yung maging vlogger ako. Pangarap ko kasi yan talaga noon pa eh. Problema ko lang talaga yung ano, <laughs> kung paano mag-edit, ganyan. Wala kasi ako, mahina kasi ako sa mga technology. Pero sabi nga nila, pagka gusto mo talagang isang bagay, may paraan. Kahit mahirap yan, basta gusto mo, gagawa mo ng paraan yan at matututo ka kahit mahirap. Pero pag ayaw mo nga, <laughs> eh, maraming dahilan. Tsaka hindi ka talaga tatagal sa mga ginagawa mo. Ay lang, naalala ko lang kasi habang nag-i-edit ako, nasabi ko, ilang taon na ba akong ganitong ginagawa ko, edit ako ng edit. Pero nag-i-enjoy ako. So yun yung importante, nag-i-enjoy ako mga kainags, masaya ako. So yung kinikita ko ngayon sa YouTube, maraming maraming salamat. Kumbaga yan eh, pinagtatrabahuhan naman natin. At saka syempre, maraming maraming salamat sa inyo. Thank you very much. Ay lang, sabi ko, 4 years. Tagal ko na palang nagbablog. Kasi napansin ko eh, nag-edit ako. Parang halos araw-araw nag-e-edit ako, nagbablog ako. Parang naging rutina ng buhay ko. Yan, kasi doon sa mga hindi nakakaalam, manginginom ako dati. Ang libangan ko, kumbaga ngayon ang libangan ko, number one libangan ko, vlogging, editing. Dati, nung hindi pa ako nagbablog, ang libangan ko talaga pag day off ako, naku, alak, mga kainags, alak, inom. Tsaka grabe. Pag naalala ko nga ngayon na umiinom ako ng alak dati, napapapikit ako, sabi ko, ganun pala ako dati. Ganun pala ako pagka umiinom ako ng alak, tsaka ang daming epekto. Lagi ako inaaway ni Mahal na Reyna.
Basta, nag-iiba ugali, syempre.
Kumakatok na yung dalawa.
Nag-iiba ugali. Sino, kumakatok yung dalawang aso. Nag-iiba ugali. Pag napasukan ng masamang espiritu ng alak.
Nang babasag ng pinto ng may pinto.
Noon, dami kong winasak na pinto. Ganun eh, kasi epekto ng alak, mga kainags, ano. Pero anyway, oba, magpo 4 years na rin ako hindi umiinom ng alak sa August 2024. Yan, sa mga hindi nakakaalam ha. Magpo 4 years na ako hindi umiinom ng alak. Di ba? Naalala ko lang, kaya syempre nagpapasalamat ako sa inyo. Nagpapasalamat ako sa lahat ng comments ninyo. Thank you very much. Nababasa ko lahat yan. Maraming salamat. Thank you. Yun lang, parang wow, bilis. Kaya doon sa mga nangangarap, kung meron man kayo mga pangarap sa buhay nyo, mas maganda umpisahan nyo na habang maaga. Kasi nga ako dati sabi ko gusto kong mag-vlog 2016 or 2017, ganyan. Gusto ko na talaga mag-vlog. Kaya lang nag-aalangan ako, sabi ko, paano ba to? Paano ba to? Baka ganito. Hanggang sa 2020, talagang doon na talaga umano eh. Nag-trigger na talaga. Gusto ko na talagang mag-vlog. Wala nang reason, reason, wala nang ano-ano, basta, ganun na. <laughs> So yun lang mga kinis na i-share ko lang. At maraming maraming salamat ulit sa inyo. Don't forget to subscribe and like and leave your comment. Yan, maraming maraming salamat sa panonood at kita tayo sa sunod na videos. Hanggang sa muli.